Hello po mga kalaki, syempre po first day po natin ngayon, di ba? Alas singko na po ng hapon ngayon. Nandito po tayo ngayon sa Tondaligan Beach at ayun po yung pinangako ko po sa inyo yung dagat. Actually mga kalaki, kanina po kumain po ako doon kanina sa masarap na kainan doon sa kanila. Pero nakita ko po yung mga followers natin na talaga naman nakasubaybay po sa ating mga kalaki. Ano po. Kaya ngayon, andito po tayo namamasyal, palubog pa lang po yung <laughs> uh, yung araw. Sana matakpan na, ano, medyo hindi naman na masakit sa balat yung init. Kaya nakita nyo naman kayang-kaya ko na siyang tanggapin yung init. At syempre po mga kalaki, medyo malayo pa yung dagat doon. Kasi ang ganda ng sands dito, kita nyo naman, di ba? Medyo marami na rin mga tao kasi nga uh, mahal na araw ng mga kalaki, di ba? Kaya ayan po, may mga ilan-ilan na rin po mga naliligo rito mga kalaki. At syempre po, uh, ngayon pong alas singko po ng hapon mga kalaki, mamimigay po tayo ng mga kumpletong lucky numbers, mga kumpletong digit po para po sa masusugid nating mga followers dyan na nakaabang po sa atin. Kaya kung ready ka na, nakunin ang mga lucky numbers na ngayon namin ngayong alas singko po ng hapon, syempre, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas po at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging syempre milyonaryo? Ayan, tutok na po mga kalaki rito. Ang pamimigay po natin ngayon ay tatlong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit, at dalawang six digit lucky numbers po para po sa masusugid nating mga followers na talaga naman pong nakatutok sa atin dito sa ating vlog araw-araw. At syempre po mga kalaki, tandaan nyo, ang lucky numbers po namin three days po bago po natin ito palitan. At ngayon po mga kalaki na alas singko ng hapon at tandaan nyo naman, ah, ang, ang haring araw eh talaga namang napaka, ano ba, napaka uh, tirik na tirik pa mga kalaki. Pero mamimigay na po tayo ng mga lucky numbers ngayon. Kaya eto na po mga kalaki ang ating mga uh, six digit lucky number, uh, ano? Uh, two digit lucky numbers po muna ibibigay natin, okay? Medyo napapaso pa ako sa araw mga kalaki, kaya medyo lilim muna tayo ng konti, okay? Eto na po mga kalaki ang two digit lucky numbers natin. Umpisahan po natin sa number twenty-three at number six. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number nine at number thirteen. Yan. At ang pangatlo, number six at number twenty-four. At syempre po, isunod na po natin ang uh, three-digit lucky numbers. Ang three-digit lucky numbers natin ay number eight three two at six one seven at two two eight. Ayan mga kalaki, yung ating three-digit lucky numbers. At syempre po, isunod naman po natin ang four-digit lucky numbers. Medyo lumilim lang tayo rito kanina kasi uh, matirik na matirik pa yung araw, palubog pa lang siguro siya. Ang four-digit lucky numbers natin ay number five one six two. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number three zero nine nine. At ang pangatlo po, number eight two seven three. Ayan po mga kalaki. Naibigay ko na po ang two digit, three digit, four digit. Ayan, pwede nyo po yan i-rumble kung gusto nyo para mabaligtad man po ang numero. Panalo pa rin po tayo mga kalaki. Okay, at syempre po bago po natin ibigay ang five digit lucky numbers at six digit lucky numbers sa masusugid nating mga followers na nakatutok dyan, dapat nakapollow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin niyo po kami sa Facebook. Ayan, hanapin niyo po ang Facebook namin. I-search niyo po ang Red Parunquin na meron pong uh, four hundred na meron pong three hundred eighty thousand followers. Ayan po mga kalaki. At syempre po, meron po tayong uh, second account, Red Parunquin po, na may fifty thousand followers po. At syempre po, Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron po tayong YouTube, uh, sixteen thousand five hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin, na merong four hundred twenty-five thousand followers. At syempre po sa Instagram, ayan po, meron po tayong uh, one point three million followers mga kalaki. Kaya tutok na po rito mga kalaki sa ating mga lucky numbers every day. At syempre po, ang mga lucky numbers namin inaalagaan po ng three days bago po natin palitan. At tandaan niyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for three months po mga kalaki. Ang uh, isasama niyo po dyan sa private consultation na yan, kami po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa mga Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, at kami rin po ang magbibigay ng mga code po. Code ko po ang Birthman at Birth Year mo. Malay mo naman, uh, swerte pala ang Birthman at Birth Year mo pag na-code ko, diba? Kaya try nyo na po, subukan nyo na po sa mga gustong subukan ng lucky numbers namin. Pa-member na po kayo. Message na po kayo sa Messenger, usap tayo mga kalaki. At tandaan nyo, kapag nakita ko po kayo, kayo ay comment ng comment, share ng share ng mga video, heart ng heart, automatic mga kalaki at nakapollow. Padadalan kita ng libreng lucky numbers, i-check mo yan sa Messenger mo, sa spam, may lucky numbers ka na. Okay? At syempre po, ito na po mga kalaki, ituloy na po natin ang ating mga lucky numbers, ang five digit lucky numbers. Umpisa na po natin, Pilipinas at abroad, ilista mo na. Number thirty-one, number thirty-nine, number thirty-five, number twenty-four, at number eighteen. Ayan po yung una. Ang pangalawa po, number sixteen, number thirty-three, number twenty-seven, number twenty, at number thirty-two. At syempre po mga kalaki, bago po natin ibigay ang six digit lucky numbers, ang six digit lucky numbers po namin, pwede po rito ang six forty-two, ang six forty-five, ang six forty-nine, ang six fifty-five, at six fifty-eight six digit lucky numbers mga kalaki. Okay, at ito na po ang mga six digit lucky numbers natin. Umpisahan po natin sa forty-two, number thirty-six, number twenty-one, number nineteen, number twenty, at number twenty-four. Ayan po yung una. At ang pangalawa po ay number thirty-three, number thirty-eight, number seventeen, number fourteen, number twenty-one, at number six. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers natin. Takbo na sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers namin, aalagaan niyo po ng three days bago po natin palitan. At syempre, ito na po yung mga paborito ng lahat ng shoutout time. Yung mga nagpapa-shoutout po kanina dyan. Dito po sa family Santos po sa may, ano yan? Ah, uh, Tarlac. Concepcion Tarlac po sa Family Santos po. Maraming maraming salamat po sa walang sawang panonood. Actually, may kamag-anak kami dyan sa Tarlac eh. Family Del Rosario naman po sa may Kaot. Ayan. Maraming maraming salamat po dyan sa Family Del Rosario at Family Santos po dyan sa Concepcion Tarlac. Hi po. At syempre po mga kalaki, ah, uh, shout out din naman po sa mga toda po ng mga tricycle driver naman po dyan sa may Macabebe, Pampanga. Uy, hello po sa mga driver dyan sa Macabebe, Pampanga. Shout out po sa inyo. Maraming salamat po sa walang sawang panonood nyo sa amin, sa mga vlog, sa walang sawang uh, pagsubaybay nyo po sa amin. Nawa po mga kalaki, isa ka sa mapanalo namin. Pampanga, alam ko na panalo ko ng Pampanga eh. Pero matagal na yata. Pampanga, mananalo ka uli. Okay, at syempre po mga kalaki, yan po mga lucky numbers namin. Alagaan, alagaan, alagaan nyo. Huwag nyo po agad bibitawan, okay? At syempre, bago po matapos itong Marso, gusto ko po makasali ka sa private consultation. Bibigyan kita ng discount at gusto ko manalo kayo, mapasama kayo sa book of winner namin ni Lola Carmen at ma-post namin kayo sa social media namin. Good luck mga kalaki at ingat po at mananalo tayo, claim it. Mananalo tayo, claim it. Okay? Good luck!